Laing locator sa MEPZ 1 kansang produkto mga fashion accessories ang nagpatuman og retrenchment. 63 ka mga trabahante ang apektado. Si Luan Mirondina sa report.
Midangop sa PESO Lapu-Lapu kagahapon sa buntag ang 46 sa 63 ka mga trabahanteng na retrench. Buot nilang magpakisusi sa mga ayuda nga mamahimong mahatag sa lokal nga kagamhanan. Usa kanila mipadayag sa nasinating kalisod. Ilabi na kay na-retrench usab ang iyang bana sa gitrabahuan usab niining kompanya sulod sa MEPS.
Lisod, sir, kay ako ra man nagtrabaho.
Sa imong family?
Oo.
Ikaw rin breadwinner?
Di, kanang duha mi, sir, niya nataktak ko siya kay sa MEPS 2 kay hinay man.
Matod ni Kim Francisco, PESO manager sa Lapu-Lapu City, nga base sa gisaysay sa mga apektadong trabahante, nahasubay man hinuon sa lagda sa DOLE ang pagpatuman nila sa retrenchment program, apan wa makig-alayon ang kompanya sa PESO Lapu-Lapu. Atol sa Investor Summit sa miaging buwan, gidasig sa PESO Lapu-Lapu ang mga investors ug employers sa pagpakig-alayon sa PESO Lapu-Lapu, ilabi na kun mopatuman kini og mga retrenchment ug redundancy program aron maabagan usab ang mga apektadong trabahante.
Including this company, wala nito nga sa invitation namo. Sige lang, we will continue to make efforts to continuously talk to our stakeholders.
Dugang sa PESO manager, kung makuha na nila ang opisyal nga kopya gikan sa kompanya sa mga na-retrench nga mga trabahante, iduso nila kini ngadto sa DSWD alang sa hinabang pinansyal ug sa DOLE 7 alang sa livelihood assistance. Ang nahisgutang kompanya dulan sa 30 ka tuig nang nag-operate sa MEPS 1 kansa mga produkto ibaligya ngadto sa nasod sa France. Apan sama sa ubang mga locator sa MEPS, nakasinati usab kini og kalisod sa negosyo.
Financial challenges because of low orders from customers, no? Ang ilamang kong destination sa ilahang mga produkto will be exported to France.
Sukad 2023, miabot na sa 7,546 ka mga trabahante sa MEPS ang nawad-an og trabaho. 25 na ka mga locator sa MEPS ang nagpatuman og retrenchment ug redundancy, samtang 7 na ka mga locator sa MEPS ang hingpit nga mihunong sa ilang operasyon. Ang PESO Lapu-Lapu sa ilang bahin padayon usab nga mipasiugda og mga kahigayunan sa pagpanarbaho. Karong Setyembre 20, may ipahigayong job fair sa usa ka mall sa Barangay Basak. Samtang sa Setyembre 27, adunay Barangay Job Fair sa Punta Engaño. Uban ni Marlon Malgazo, Luan Merondina, Balitang Bisdak.